Oo. Ayan po, tayo po ay may paobra po ngayon din eh. Sa sibuyasan po, bali ari po aming pag-aaniman na oh. Sila ay one, two, three, four, five yun. Pinapakuha na po natin ang mga pananim. Ikaw, Utoy, nakapunta na dito ah. Ilan na ba nakapunta dito? Kayong tatlo. Kayong tatlo, ano?
Di po. Di po kasama.
Ari-ari, hindi pa.
Na, kami pong dalawang nakapunta.
At saka yun, ano, tiyuhin mo ba yun? Tiyuhin mo. Oo. Ba't kaya Utoy maliliit ang ano niyan, nababasa? Ba't parang maliliit ang pagkasibol? Alam mo, hindi.
Hindi. Ako po yung nagawa lang.
Malagkit kaya, Chong?
Malagkit yan, hindi mayabo. Kaya ganyan.
Ay, paano? Ayan kayo pwedeng tamnan ng sibuyas, yung banda diyan. Pwede ba yan? Tat diyan itatanim, hindi ka malagkit. Ay, pala ay.
Wala rin, medyo parang lim na konti na yun.
Oh, papalalimin po.
Pati dulo.
Yan, lahatin na ninyo, Utoy. Madami pa rin. Babawi naman ito, ano, Utoy? Ikaw ba nakakapagtanim ng ganito? Babawi pa ito, ano? Sila po ang mas mga bihasa sa pag-ano, pagsisibuyas. Malagkit nga pala, basa ay. Sa may aro, ari-ari pa ito yung ganun eh. Lahat, lahat na ninyo. Ako maarmunhanin ay. <laughs> Mm. Ipon doon, dalhin mo doon sa dalawa ni Chong. Mm, dala. Ay, putol. Utoy, ari, sugsugin ninyo, ari na may Duterte. Ari, oh. Kahit maliit, dalat, mahal ay. Ari, isang plat na ari, ari kay Duterte ito lahat. Mm.
Mm. Yeah. Lahat, lahat ito, kahit maliit. Ito may natubo ata ay, ano.
Oo.
Din, dinadala pa ba ninyo sa kamay sa ganito kang laki? Hindi na.
Dala po yan.
Ah, ay pala. May dal dalawa ito lahat. Inyong sinupin. Pagta kami si sinisinop namin lahat ay. Magaling pala ng mga batang aray. Hindi na yung kabila ay. Ito kayo magkaigi pa.
Pare pa tayo
Ay, hindi, wag na lang itong galawin. Itong isang plat na ito. Ito na lang yung taba sa mamaya. One, two, three, apat. Pwede na yan. Madami din na. Isa, dalawa, tatlo. Aba, marami rin, no? Kaya pa pala itong apat na kilo. Kevin, magpipinsan utoy? Hindi. Magpipinsan kayo? Magkakapatid ba kayo? Hindi.
Hindi, hindi.
Oo. Marami rin, oh. One. One, two, three, four, five, six, seven. Aba, limahang kilo pala ito. Para ba rin ito Duterte din, ano?
Oo, yan.
Mm.
Oo, kuha-kuha ito mga Duterte. Limang kilo din, oh. Kung isang daan ng kilo ngayon, edi five hundred pesos din pala rin, oh.
Dito lang ho.
Oo, yung mga Duterte lang ito, eh. Yung pa, oh. Duterte din na ata, ari.
Mm. Tipon sa isang lalagyan. Sa sako, kukuha ko ito sa sako. Ito na may mamamatay pa ang tubig. Pa, mahuhugot pa ho doon.
Yung palay. Huwag mong palagyan ng tubig, gawa ng naulan, eh, wag, wag mong palagyan.
Ay, oo.
Tata mo sakay.
Naulan ay patayin mo ng tubig.
Ayan kay ayos na ka aming nilipat na yan, yung akat na yan.
Ayos yan. Buhay oh.
Buhay ano. Sa inyo ba nagtatagtunaw po? Tunaw ba ngayon ng...
Baka naman, natigil naman ay.
Hindi pa naman.
Masa, masama yung hindi natigil ang ulan. Talagang tunaw.
Ay, sa bagay.
Hmm.
Yan ba iiputan na rin ninyo ngayon?
Hindi.
Oo.
Wag, wag, wag iiputan.
Hindi ari. Mga ilang araw, mga...
Tatlo. Pag uminit.
Bah, hindi pa, oh. Hindi pa, wag pa.
Pero muna mag-iipot ngayon, P D, lagay mo yung fourteen.
Oo.
Yun, pwede.
Mag-iipot ay makakatunaw yun, laging ulan ng ulan.
fourteen. At saka,
Yun lang, fourteen lang.
ari wala pang abo-abo, no?
Oh, pwede nang patakan niya ng fourteen.
Hmm.
Papalagyan ko pala mamaya. Dupos na ang ginagamit ko ay.
Ha?
Dupos, yung itim na abo, no?
Ah.
Yung ting.
Oo.
Pwede rin yun.
Marami ka pa po bang Duterte ngayon, yung pang-akat?
Yun nga, nga sabi ko kasi Ate Bae. Pero mahal na ngayon ng lakaran.
Oo. Magkano ba ang inaabot na ngayon?
one thirty kahit magtanong ka doon kay Eric.
Ay, di ko magkano ang lakad, yun ang kuha.
Hmm.
Ay, may ilang kilo pa yung iyo?
May mga seventy kilos.
Ay, di ba ka pala na iyo?
Ah, sa haba na rin ay.
Eh, oo, ilang plat ang matatam ng kano?
Mataklas ang thirty pang akat ah.
seventy ngayon.
Ako ah, baka yun yung mga ano lang.
Tatlo.
Tatlo lang nito.
Ay.
Ay, ang haba nito.
Ay, gibi ay. Ay.
Gaya na. Mano kung mahaba. No?
Oo. Ay, wala na bang may makapal doong sibuyas?
Uy.
Ay, madalang na. Ang dami namimili ngayon.
Ano marami doon, urig?
May rig pa, kape dun.
Urig.
Kayo ba'y nakapagpabuto nung nakaraan? Hindi.
Kay Imay pala. Abot to.
Ari nga nga pabuto yan. Oh.
Ayan.
Padalawang baliktad pala ang. Pero abot na yan, pang anong buwan na na yan?
Alin?
Pang anong buwan na ang ani na yan?
Ba't ka lahat, ipapas ko.
October. October yari na ito.
Huyari yan.
October katapusan. Harvest na rin.
Marami na rin yan. Ano, ilang plata? One, two, three, four, five, six, pito.
Ba, marami yan.
Pito. Wala po. Ayun oh. Yun, linis na linis.
Parang may damo, dapat pa gamasan.
Maganda ah. Walang dama. Tamo, tamo sa bata at wala. Ano to? Gamasin ba yan? Hindi ano. Malinis yung kinchay.
Kuya, wala pa rin abono yun.
Wala pa rin.
fourteen ilagay mo.
Oo, katorse.
Lalagyan ko.
Ma, ano ay, ma, mababansot, mababagas pag hindi mo lalagyan kahit abono.
Oo.
Tuloy mabuno.
Pag-aabono mo na yung sibuyas.
Marami pa rin yung nakuha. Ay, yun mo. Baka kaya limang kilo. Yun, oh.
Hmm.
Duterte yun.
Ay, urig, may urig ba?
Meron po, baka mga, yun, oh, dos kilo.
Marami pang, pag yung bibili pa ng pang-akat doon, marami pang mabibili.
Ah, tama na. Pag singkwenta kilo din magkano ng puhunan ko, limang libo na mahigit.
Hmm.
Ay, di may parami.
Tama na yun. Ay, marami na, marami, ngayon may paubos dun sa inyo. Wal, o marami pa rin may akat.
Baka ako na hindi ba eh, tagulan, pag
Saan daw kuya ang lagay ng pananim?
Yan na.
Dun. Mabigat ba utoy?
hindi, kaya niyan.
Kaya-kaya nun.
Yan na, yung mga tauhan ko yan na, yung mga yan, taga, marunong mga mag-aakat yan.
Mm.
Mga tauhan ko yan. Sabi nga lang natin ba, eh, nakuha ka nga daw ng tao, sabi nga lang, puno na din naman yung
Ah, pero mabigat di ba kami limang kilo, ano chong?
Hmm.
Isasama ko na pati rin batat, ibibili na ng minindal, baka magkaubusan dun ay ng merienda ay.
Bibili na, baka maubos na.
Oo.
Oo. Palakasan nga hindi nag-anit.
Sa...
Ang dami pa pala din yung gardening eh, ano.
Ha?
Ang dami mo pa palang gardening ang bubuksan eh.
Kapital ang kailangan.
Hmm.
Tao to, isama naman, ikaw na may kasama ko pagbili ng minindal at ikaw ang pumili ng minindal nila, ta. Oo, ta. Siya nga.
Pero ngayon ay, kuya, sa panahon ngayon, wala pagbaba ang sibuyas.
Adi, oo.
Si Boss Eric ay na, namili din ng pang-akat.
Ngayon.
Dalawang daang kilo, kasi na yung dalawang daang kilo.
<laughs> Ay, sa bagay.
Ay naghahanap pa siya ng pang-akat.
Ngayon.
Magpupuno siya ng sibuyas hanggang December. Alam niya yung mamahal ay December.
Ay, sa bagay. Siya nga. Ta, sino ba sasama sa akin pagbili merinda at pumili?
Yan na lang bata, ako na lang.
Oo, tara. Kami bibili merinda, ano, toy?
Hmm.
<laughs> Siya na po ang pipili. At baka yung pili ko hindi niya magustuhan na. Ikaw ba hindi na ito napasok?
Papasok pa po. Wala lang akong pasok.
Oo. Bakit?
On. Doon ako sa laptop eh.
Ah, sa dapdap ka, di lang ata lagi kayo dun, ano?
Hmm. Tapos may, pina may pinuntahan na, may meeting.
Walang jiwari ko ba naman walang merinda? Ayun lang. Malalim na po ba ito? Walang merienda, mamaya kanya-kanya na lang doon sa tindahan.
Oo. Pili na kami doon.
Oh, pumili na lang po kahit babayaran ko na lang. Pero itong ano ito, matagal na akong pahinga, itong lupang ito.
Oh, ito.
Tagal na.
Matagal na.
Hindi mo sinabugan ng kinsay ay.
Yun na, may sabog nga yun na.
Aring tatlong aring mahabang ari ay aba. Ang dami mabubuti sana na rin.
Mga ilan ang kilo sa kanya iyan.
Aba.
Pagdasik.
Kaya na rin ang mga ano. seventy kilos.
Aba, ayos din ano.
Hmm.
Ay dun, bala ko doon sa padulo doon ako magkikinchay.
Ah, doon.
Oo, yung matitira.
Hmm.
Kaya, kasya ka dito isang kilong buto. Ilang... Ah, kinchay ba?
Ang isa, ang isang kilong buto ay maraming mahasikan yun. Ano nga ko ro?
Kinchay ano, hindi singkang.
Kinchay.
Kinchay, ay mga kunay.
Itama nga ay paghahasik pang Pasko bago pumasko.
Kikinchay ko yung matitira, parang pitong plat.
Bigyan mo mo yun.
Ha?
Bigyan mo mo.
Hoy, di ni maganda mag, mag, magsibuyas.
Pumili ka doon.
Tayo po ay nagluluto ng pagkain po ng atin po mga kasama dito. Yan, ari na po ang mga naobra. Oh. Tayo po ay nagluluto na agad ng pananghalian para uh, dire-diretso na po mamaya ang gawa. Ano, ayos na ang plat po, yung taas.
Papalahin na rin mamaya.
Ah, paitaas.
Nasa lokal pa. Oo, nakalagay dito.
Hindi ba bawal sa inyo tinula kay pagtitinula ko?
Hindi bawal.
<laughs> Ayaw.
Hindi bawal.
May yung sabaw, ganado.
Ay, kukuha ko ng ano, talbos ng sili.
Ang bawal ay yung walang kinakain.
<laughs> Ayun palang bahay siya ka.
Oo, ay walang kakain, hindi ngalos, ano.
<laughs> Ngalos pala.
Oo.
Hindi balata. Akala ko ngal ngalos ba't lata ay isa.
Oo.
<laughs> Oo daw ay. <laughs> Dapat pala si Chong ano. Yan, gusto ko sa kasama. Ay, lagi nakangiti. Masaya ano.
Oo, ba.
Ma ano.
Meron ka ba dyan palang bilog? Meron.
Meron po ah, yung tilos.
Oo.
Meron.
Nasa lokal na rin. Papatas natin.
Salukin na rin mamaya. Pagka...
Meron po.
Hmm, papatas natin.
Ayos. Ayan. Aakatan na ninyo pagka ano na yan.
Hmm.
Ah, hindi ari.
Ay hala. Yun, yun, yun na po ang susunod na basagin.
Ay, yun ay gagayak yun.
Na igagayak.
Para bukas ay akat.
Gagayak.
Ay hala.
Hmm, gagayak yun. Para bukas ay.
Kukuha lang ako talbos ng sili.
Oo.
Bukas ay dala na namin pang-akat sa maga.
Aba, di po.
Titimbangin na doon.
Ay, kayo ang bahala. May timbangan din dito.
Oo.
Hmm, dito.
Kaharap ka.
Ah, di kahit hindi na. Dalhin na lang ninyo. May timbangan din naman diyan.
Ayun, oo.
Oo.
Dalhin na lang dito na titimbangin.
Oo. Iyo po naman atay.
Akin.
Kanya, kanya yun.
Oo.
Maganda yan.
Pala, palagay ba ninyo, ang estimate ninyo, mga ilang kilo ang may akat sa isang plat na rin?
Baka mabalik na yun.
O, ay di sa singkwenta y dalawang plat lang pala yun.
Dapat yung mga sixty, tatlo.
Baka naman kaya ang tatlo.
Ay hala, tatlo.
Oo, mga sixty dapat ay. Para mag-lawag.
Mm, at yun ay gagaya ka na at bahala na kung ano itatanim ko doon.
Oo, bahala na. Ano?
Bukas na lang ho. Ako ikuku mamaya pati ah.
Hoy, ikaw may dahil nagbibigay ng pitsi sa palengke, palatakan mo yun.
Ho! Alin?
Yun.
Ay, ipapahinga nga po.
Eh, mas maganda kung kukondisyonin mo muna ng didahon, sabay banat ng sibuyas pagka putihin na rin.
Ay, ay, pagsunod.
Oo. Pag meron ka na uling budget.
Oo. Ay, siyan, oh. Gara na, oh. Pero ari paganda na, ano po, ari una namin tanim, ano?
Yan, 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 oh.
Kasi yan.
Lagay na nga Mga puno yan, yung iyong yung mga tindig na.
Lagyan mo Oh, tatlong katorse.
Lalagyan na. Meron dyan, marami akong abono po diyan.
Oo.
<laughs> Ano ito, ayos lang. Yun, ganado na ano ito. Pag meron pa kayo makukuha inyo, ihiwala yung ano, yung sibuyas at sayang. Hindi ba bawal daw sa inyo ang tinula? Hindi bawal. <laughs> Ayos lang, ano ito.
Hihigop na sa mo yan, lalagyan mo. Ganyan pa rin ang alak.
Allah, ano, dali na rin ba mga ari? Wala pa man hindi ako.
Baka pagpain ka na mamaya.
<laughs> Tubig, ano ito? Si Utoy nga, nakagwantes pati oh.
Oo muna.
Ngiti Utoy, nakagloves ano. Masipag ari batang ari oh.
Ibag yan.
<laughs>
Kamasay.
Maganda pati yung panabas at maliit. Pag malaki ito mabigat, ano, mga ala, ano. Papaharmin ko sa ari yung malaki ba, yung ga, yung kaganon. Malaki. Wala pa, mamaya, oh. Hapon.
Kuya, kukunin ko yung bala.
Sila po ang mga expert doon sa kabila na magtatanim ng sibuyas. Ari ba, pwede na ari. Oh. Kukuha po tayo ng talbos ng sili. May sili po tayo doon malaking puno ah. Lawak ng ating kusina ay narin ating parikado ano po, pero ano po naman, maganda nga at fresh. Na ay ang ating pangrikado. Talbusan. Ayos na siguro to.
Ara na po ating tinula yan, oh. Ating pong himay lang talbos. Lalasahan po natin. Kulang pa po sa kaunting asin ating dadagdagan. Yan na po, ara na po, ilalagay na natin ang ating sikip pala sa camera. Oh. Talbos ng sili. Wow. Ah, talaga pong ganado. Bugbog sa gulay. Hmm. Ngayon, nalubog na. Pwede na, oh. Ya, di na po kayo kumain, oh. Ay, ang pagkakalasa.
Akin pong pinaghandaan agad ng pagkain po para tayo dire-diretso na po ang gawa. Okay lang po na medyo half cook aring ano. Aring, anong tawag dyan? Yung ating po sili, yan. Usok po lang at bao ba ang gatong? Nausok talaga pag bao. Pag umapoy po naman, biglang dingas yan. Hindi pala makita sa camera. Sobrang usok. Uh, yun. Yo, luminaw-linaw. Walang joy. Mausok yung bao. Mm. Yan, di na po kayo kumain, oh. Ready to eat na po. Ah, sarap.